Magandang araw, Tito Makoy. Ako po si Noel, dating O F W. Dati po ako sa Saudi Arabia. Sa Tabuk City ako nagtrabaho pero nag-exit na ako noong two thousand twenty-two. Ang kwento ko ay tungkol sa isang pag-ibig na huli na ng maiparamdam at maipahayag. Ngayon, nanghihinayang at nangungulila. Ganito po nag-umpisa ang aking kwento. two thousand eighteen, lumipad ako patungong Saudi Arabia. Sa Tabuk City ako na destino. Ang lungsod na ito, Tito Makoy, ay isa sa mga border cities at towns ng Saudi Arabia sa katabing bansang Jordan at Egypt. Maganda ang naging kalagayan ko, maswerteng naging mga kasundo ko ang lahat na katrabaho ko bagamat iba't ibang lahi kaming magkakaopisina. Apat na taon din ako, Tito Makoy, sa Saudi bago tuloy ang nagdesisyon na mag-final exit na. Sa opisina namin, dito ko nakilala si Mazen, isang Syrian national. Magkatrabaho kami sa isang departamento. Wala kaming problema kung may pagkakataong kailangan naming mag-usap, nag-uusap kami tungkol sa trabaho. Ganoon pa man, Tito Makoy, ramdam ko at halata kong ilang kami sa isa't isa. Nag-iiwasan kami minsan, pero pareho rin gumagawa ng paraan para minsan makapag-usap kahit na saglit lang. At pag nag-usap kami, palagi namang maganda ang takbo ng aming usapan. Nagtatawanan nga kami minsan. Pero Tito Makoy, ewan ko po ba, basta parang nagkakailangan kami sa bawat isa. May malapit siyang kaibigan sa opisina namin. Madalas sila ang nagkikwentuhan at nagtatawanan. At tuwing nag-uusap sila, hindi ko rin maiwasan na paminsan-minsan mapasulyap. Pero yung sulyap, Tito Makoy, na deadma lang. Deadmang hindi naman talaga deadma. Ako naman, meron ding isang malapit na kaibigan na madalas kong kabiruan at kakwentuhan pag pareho kami walang ginagawa. Si Mazen naman, Tito Makoy, pag nag-uusap kami ng kaibigan ko, nakikita ko rin siya at madalas kong mahuling pasulyap-sulyap sa aming dalawa habang nagkikwentuhan kami ng kaibigan ko. Supervisory position siya samantalang ako, isang ordinaryong staff lang sa opisina.
Pakalipas ng apat na taon, Tito Makoy, na pamamalagi ko at pagtatrabaho dito sa aming kumpanya, naisip kong mag-final exit na at magninegosyo na lang ako dito sa Pilipinas. Noong huling araw ko sa opisina, tradisyon kasi sa aming opisina na bigyan ng farewell lunch ang sino mang magpa-final exit o kaya aalis sa aming kumpanya para lumipat sa iba. Naging madamdamin ang farewell lunch na ibinigay sa akin. Sa totoo lang po, Tito Makoy, hindi ko napigilang maluharin sa aking final message sa kanila. Siyempre, mamimiss ko rin ang mga katrabaho ko, mamimiss ko rin ang opisina namin. Wala akong ni isa mang nakaalitan sa kanila. Totoo, may mga pagkakataon na nagtatalo kami, kung sino man ang minsan nagiging kadiskusyon ko, pero pakatapos ng pagtatalo, tapos na ang lahat, Tito Makoy, balik din agad sa normal na magkakatrabaho kami. Yan po ang kagandahan sa aking napasukang opisina. Kung merong diskusyon man o sabihin pa nating merong away, ilang minuto lang ang itinatagal niyan, pakatapos balik na sa normal. Pakatapos ng farewell lunch, umuwi ako sa bahay na siyempre mabigat ang pakiramdam. Dala-dala ko ang mga regalong ibinigay sa akin ng aming department at ang individual na mga regalo ng mga kaopisina ko. Yung araw na nagkaroon ng farewell lunch, yun na rin ang huling araw kong pagpasok sa opisina. Yung huling araw na pagpasok kong iyon, Tito Makoy, meron pang dalawang araw na natitira bago ang aking flight pauwi dito sa Pilipinas. Sabado ang flight ko, Huwebes ang farewell lunch. Kinagabihan, pagkatapos ng farewell lunch, nasa final packing ako ng mga gamit kong iuuwi sa Pilipinas. Nagulat ako, Tito Makoy, kasi tumatawag sa cellphone ko si Masin. At nang sagutin ko ito, nagtatanong siya kung nasaan daw ako at pupuntahan niya ako. Nang sabihin ko sa kanya na nasa bahay ako, nagtatanong siya kung pwede raw ba siyang makapunta sa bahay na aking tinutuluyan para magkwentuhan man lang kami. Tutal, wala naman siyang magawa noong gabing iyon, kaya pupunta na lang siya sa akin para magkwentuhan man lang kami bago ako umalis pauwi dito sa Pilipinas. Ay, walang problema, halika. Kwentuhan tayo. Kasi hindi tayo nagkaroon ng pagkakataong magkwentuhan ng matagal sa opisina. Kaya sige na, hihintayin kita rito. Ito, Tito Makoy, ang sagot ko kay Masin sa pag-uusap namin sa cellphone. Ipinadala ko sa WhatsApp ang location ng aking tirahan para matuntun niya ang lugar kung nasaan ako.
Hindi nga, Tito Makoy, inabot ng isang oras, tumatawag na siya sa akin, nasa tapat na raw siya ng gusali kung saan ako nakatira. Kaya naman dali-dali akong bumaba para sunduin siya sa labas ng gusali. At pagpasok namin sa flat ko, tinanong ko siya kung ano ang drinks na gusto niyang inumin. Ang sabi niya sa akin, tubig lang daw ang gusto niya, saka magyuyusi kami dito sa loob ng bahay. Sa aming pagkikwentuhang ito, ngayon lang sa pakiramdam ko parang magkaibigang magkaibigan kami at ang aming usapan talagang usapan ng malapit na magkaibigan. Inaya ko si Masin na bumaba kami saglit para kumain ng hapunan sa isang resto na malapit sa bahay. Kasi Tito Makoy, hindi namin namamalayan, mag-aalas diyes na pala ng gabi, nagugutom na rin ako. Bumaba kami at kumain. Pagkatapos namin kumain, bumalik kami sa bahay. At pagbalik namin sa bahay, gaya ng naumpisahan, muli kwentuhan na walang humpay. Bago pala kami bumalik sa bahay, Tito Makoy, bumili rin ako ng Holstein. Isang non-alcoholic beverage yan na ininom namin. Sa halip kasi na beer, ito na lang ang pinagtsatsagaan namin noon sa Saudi Arabia noong nandoon pa ako. Ito'y para lalong maging masaya at masarap ang aming kwentuhan. Nagtatanong sa akin si Masin tungkol sa Pilipinas, kung paano raw siya makakapunta rito sa Pilipinas. Ay, maganda yan. Sabihin mo kung kailan, tawagan mo ako at gagawa ako ng invitation letter at guarantee para sa visa application mo. Doon ka na rin sa bahay tumuloy. Ako ang bahala sa iyo pagdating mo sa Pilipinas. Yan, Tito Makoy, ang paanyaya at paniniguro ko kay Masin na walang problema kung bibisita siya dito sa Pilipinas. At hindi nga namin namamalayan, Tito Makoy, mag-aalauna na pala ng madaling araw. Tumayo na siya para magpaalam. Palibhasa, papaalis na rin ako. Nagyakapan kaming dalawa, yung yakapan ng pamamaalam. Alam mo, Noel, mamimiss kita. Bakit kasi kailangan mong mag-final exit? Ito ang wika niya sa akin, kasunod ng mahigpit na yakap, Tito Makoy. Sa kanyang pagkakayakap, Tito Makoy, nahalata kong umiiyak si Masin. Tiningnan ko siya sa kanyang mga mata. Tama nga ako, Tito Makoy. Naluluha nga siya.
Tuloy bigla akong dinapuan ng lungkot sa aking nakitang umiiyak si Mazen. Naku Mazen, huwag kang malungkot. Magkikita pa tayo. Bumisita ka sa Pilipinas, magkikita tayo doon. Ako ang bahala sa'yo. No crying, habibi. Mamimiss din kita. Ito naman, Tito Makoy, ang wika ko sa kanya, sabay hinalikan ko siya sa noo. Pagkatapos kong humalik sa kanyang noo, tiningnan ako ni Mazen. Tito Makoy, pagkatapos walang ano-ano'y, hinalikan niya ako sa labi. Ngumiti ako sa kanya pagkatapos ng kanyang halik na iyon sa akin. Ang isip ko kasi, Tito Makoy, wala iyon, friendly kiss lang. At nagiging emotional kaming dalawa kasi nga namamaalam na kami sa bawat isa. Pero inulit ni Mazen ang halik niya sa labi ko. At ang pangalawang halik niya, matagal na matagal bago niya inalis. Pagkatapos ng alisin niya muli, muli siyang humalik at tuluyan nang gumapang ang bibig niya sa labi ko. Hindi ko alam, Tito Makoy, kung bakit humalik din ako sa kanya. Ang pagganti ko ng halik sa kanya ay naging daan na para lalo pang humigpit ang yakap sa akin ni Mazen. Paulit-ulit ng halik ang mga tinatanggap ko sa kanya. Mahal kita, Noel. Noon pa man, alam mo ba, gusto ko nang mapalapit sa iyo. Ikaw, mahal mo rin ba ako? Ito ang wika at tanong sa akin ni Mazen. Lito ako, Tito Makoy, kung ano ang sasabihin ko. Pero wari ko'y mahal ko nga rin itong si Mazen. Yung mga nagkakailangan kami sa opisina, siguro pagmamahal ang dahilan, pagmamahal na nararamdaman namin na hindi lang namin na ipapahayag. Ngayong magkayakap kami, wari ko'y maliwanag na sa akin ang pakiramdam ko sa kanya. Ang pakiramdam ko kay Mazen ay pagmamahal. At nararamdaman ko rin na mahal rin nga ako ni Mazen. Kaya ang sabi ko sa kanya, mahal din kita, Mazen. Iyan, Tito Makoy, ang palitan namin ng pagpapahayag ng pagmamahal. Ngayon lang namin nabigkas at ngayon lang namin nasabi sa bawat isa. Ang pamamaalam na iyon ni Mazen ay hindi natuloy. Uminit kami ng uminit, Tito Makoy. Nauwi na sa paghiga namin sa tulugan ko.
Nung pareho na kami nakahiga, ramdam ko talaga ang tunay na pananabik ni Masin sa pagdidikit ng aming mga katawan. Bawat halik niya halos ayaw niyang alisin ang kanyang bibig sa labi ko. At maging sa ibang parte ng katawan ko na kanyang hinahalikan, halos hindi niya alisin ang kanyang bibig. Maging ako man, biglang sumibol ang aking pag-ibig kay Masin. Tinitigan ko siya, talagang walang pagbabago, Tito Makoy. Gwapong-gwapo nga itong si Masin. Matipuno, malinis ang katawan at balbon. At saka, meron talagang ipagmamalaki ang mga Syrian. Kahit na sino, pag inumpisahan kang suyuin ni Masin, talagang hindi mo matatanggihan. Magaling si Masin, alam na alam niya kung paano ako dalhin sa aming ginagawa. Ngayon, ninanamnam namin ang tamis ng sandaling ito, ang damdaming naipadama lang sa huling pagkakataon. Gustong-gusto kong ninanamnam ang mga halik niya sa labi ko at sa katawan ko. Naglalakbay kasi sa akin ang kanyang mga halik. Di ko kayang ipaliwanag ang kasiyahang aking nararamdaman. Kung baga sa pagkain, malinamnam na malinamnam, wala kang ititira, lahat kakainin mo, wala kang itatapon sa basurahan. Tuluyan na kaming nagpapakaanod ngayon sa ilog ng pribadong kasiyahan hanggang sa narating namin pareho ni Masin ang hangganan. Nakahiga pa rin kami magkatabi, humarap sa akin si Masin. Ngumiti ito. Pero kasabay ng kanyang ngiti, kitang-kita ko na naman na naluluha siya. Nalulungkot talaga si Masin dahil sa huling pagkakataon na namin ito, uuwi na ako dito sa Pilipinas. Sa bahay na siya nagpalipas ng gabi at buong magdamag na magkatabi kami nakahiga. Si Masin walang tigil sa kayayakap sa akin noong gabing iyon. Kinabukasan, hindi pa rin siya umalis ng bahay, nanatili itong maghapon at magdamag. Kaya nanatili siya sa bahay, Tito Makoy, Huwebes na gabi, Biyernes na maghapon at Biyernes na gabi rin. Noong sumunod na araw muli, araw na ng Sabado, umaga, alam mo po Tito Makoy kung nakailang rounds pa kami ni Masin.
Ayaw niya talagang umalis sa bahay. Pinilit ko na siyang umalis noong hapon kasi darating na ang kaibigan kong maghahatid sa akin sa airport. Alam mo na, Tito Makoy, mahirap nang mabuking ng kaibigan ko ang sikretong ito. Kahit pa naman madatnan niya kaming nakaupo lang sa sala, sigurado akong magdududa ang kaibigan ko. Pero bago umalis sa bahay si Mazen, matagal na mahigpit na yakapan pa ng pamamaalam ang ginawa namin bago siya lumabas sa bahay. Noong makalabas na si Mazen sa aking flat, alam mo ba, Tito Makoy, noon ako nakaramdam ng lungkot at naiyak na talaga ako. Nagsisisi na rin ako sa aking naging desisyon na mag-resign at mag-final exit. Pero wala na akong magagawa, Tito Makoy, kasi naproseso na ang papeles ko, tapos lilipad na nga ako pauwi dito sa Pilipinas. Ang pumapasok na ngayon sa isip ko, ang katanungan na kung bakit kasi ngayon lang namin nalaman ang tunay na nilalaman ng aming mga puso at damdamin. Para tuloy ayaw ko nang lumipad pauwi ng Pilipinas, pero wala nang atrasan ito, kinakailangan ko nang umuwi. Noong tumatakbo na kami ng kaibigan ko patungo sa airport, napansin niyang mukha raw na ayaw kong umuwi sa Pilipinas. Ang mukha ko raw ay hindi masaya, parang Biyernes Santo. Ngumiti ako, Tito Makoy, at nagdahilan na lang na siyempre nalulungkot ako kasi final exit na nga ako. Mamimiss ko rin itong Tabuk. Mamimiss ko rin ang Saudi Arabia. Kasi naman, Tito Makoy, sa totoo lang, maraming magagandang alaala naman talaga ang iniwan ko sa Saudi Arabia. Lalong malungkot ako, Tito Makoy, kasi iiwan ko si Mazen, iiwan ko ang pag-ibig namin na ngayon lang dumating at ngayon lang naipahayag. Ang pag-ibig na huling-huling sandali nang dumating. Noong nandito na ako sa Pilipinas, nagpatuloy kami ni Mazen sa aming ugnayan. Gabi-gabi kami nagchat-chat sa Messenger. Ang akala ko, Tito Makoy, ang aming pag-uusap ay noong unang mga linggo lang ng pagdating ko dito sa Pilipinas. Pero lumipas na rin ang mahigit isang taon, tuloy-tuloy kami sa aming araw-araw na pag-uusap sa Messenger.
Matagal ko na rin siyang hinihikayat na pumunta dito sa Pilipinas at tutulungan ko nga siya kung gusto niya talagang bumisita. Pero Tito Makoy, dumating nga ang kinakatakutan ko kasi bigla-bigla na lang hindi na siya nagparamdam sa akin. Hindi na kami nakakapag-chat sa Messenger. Maraming messages na ang ipinadala ko sa kanya sa Messenger pero hanggang ngayon walang reply akong natatanggap. Hindi ko alam, Tito Makoy, kung bakit at kung ano ang dahilan. Nangungulila ako kay Masin kasi kahit na huling sandali namin na ipadama ang aming pagmamahalan, pero lumalim ito sa aming patuloy na pag-uusap ngayong nandito na ako sa Pilipinas. At ngayon hindi ko alam kung bakit bigla na lang siyang naglaho. Malungkot ako, Tito Makoy, nangungulila kay Masin. Kaya naman sa ngayon iniisip kong muling bumalik sa Saudi Arabia kasi yung negosyong inilagay ko, mahina, Tito Makoy, ang kinikita. Hindi naman siya totaling lugi talaga, kaso kung idadagdag ko ang sahod ko sa sarili ko, wala. Wala akong kita, wala akong sahod. Kaya Tito Makoy, ito na ngayon ang iniisip ko, muling bumalik sa Saudi para muling mag-ipon ng gagawing puhunan. At sa aking pagbabalik sa Saudi Arabia, target ko rin na doon muli sa Tabuk City, sa lugar kung saan ako nagtrabaho noon. Ito'y para muli kaming magkita ni Masin, ipagpatuloy ang aming naumpisahan. Sa kabilang banda, Tito Makoy, ng aking plano, nangangamba rin kasi hindi ako sigurado kung sa muling pagkukross ng landas namin ni Masin kung sakasakali man, kagaya pa ba ng dati, wala bang hadlang, wala bang problema, at walang sabit. Ito rin ang mga agam-agam ngayon na namumuo sa isip ko. Kasi Tito Makoy, hindi ko rin maialis sa isip ko na baka nag-asawa na ito kaya tumigil na sa pakikipag-usap sa akin. O kaya naman, umuwi na sa bansa nila. Kung ano-ano pa, Tito Makoy, ang mga ibang nakakatakot na pumapasok sa aking isipan na maaaring maging balakid sa relasyon namin ni Masin kung sakasakaling magkita muli kami sa Saudi Arabia. Plano ko, Tito Makoy, na sorpresahin si Masin pag nakabalik na ako ng Saudi Arabia. Alam ko rin naman kasi ang cellphone number niya kasi nga meron akong record nito. Kinuha ko pa noon sa opisina namin. Sana nga, Tito Makoy, sa aking pagbabalik, magbigay daan ito para maipagpatuloy namin ni Masin ang aming naumpisahan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Tito Makoy. Maraming salamat. Sana mapili mo at sana magustuhan rin ng iyong mga taga-pakinig. Lubos na gumagalang, Noel.
Maraming maraming salamat, Noel, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Pero isa lang ang uh, gusto kong sabihin sa iyo. Kung sakasakaling magkita muli kayo, pagtagpuin muli kayo ng landas, ang landas niyong dalawa, wala namang masama doon. Pero uh, parang ano-anong pwedeng itawag natin dyan, tsambangan na lang ang uh, gagawin mong iyan. Kasi nakikita ko paano kung mag-cross nga ang landas niyong muli ni Mazen, pero meron ng problema. May asawa na siya. Masasaktan ka lang. Kung hindi man asawa, meron na siyang ibang karelasyon. Masasaktan ka pa rin. Paano kaya kung meron siyang bagong karelasyon, kaya hindi na sa'yo nakikipag-usap kasi nga meron ng bagong karelasyon, Pilipino pa. Ano kaya ang gagawin mo? Aawayin mo ba? Yan. Yan ang mga points na gusto kong isipin mo. Ituon mo ang isip mo at utak na babalik ka sa Saudi Arabia para magtrabaho at maghanap buhay para makaipon. Kung sakasakaling merong sumibol na pag-ibig, maging si Mazen man yan o bago, uh, magpasalamat ka na lang at matuwa. Walang masama dyan na nakikita ako. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, tito marcos at yahoo dot com at tito marcos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.